What's up mga kalayas, DODONG Layas once again. Today meron lang ako sa inyong share, very quick video lang. Meron lang kasi ako lang napansin dito sa video na ito. Actually matagal ito sa cellphone ko. And yan ko lang ipopost. Hindi ko sana ipopost ngunit may napansin ako dito. Nakakaiba na nagpatayo ng balahibo ko. Pansinin nyo guys yung daan. Ito sa may right side ko. Alam ko uh, mapapansin nyo rin ito eh. So yan guys, nakita nyo na binilugan ko ng pula. Definitely tao yan, di ba? Mag-a-agree naman kayo sa akin na tao yan. Pero sa una-unahan nito, yun yung nagpatayo ng balahibo sa akin. Sobrang tumayo yung balahibo ko sa napansin ko. Anyway guys, kung di pa ninyo alam ang lugar na ito, ito yung tinatawag na sikat na sikat na green light sa Paracale, sa mga tourist spot. Kung hindi pa kayo nakapunta, I suggest na puntahan nyo ito. Maganda itong puntahan pag uh, dapit hapon na kita nyo, kita nyo na yung mga green light. And tara guys, uh, balik tayo dun sa pinag-uusapan natin, yung nakita ko at napansin ko sa video na ito. Kung hindi ko pa hinalungkay, hindi ko mapapansin to guys. Dito sa may right side ko ay tingnan nyo. Yung sa una-unahan kanina nakita nyo tao yun, pero ito, definitely hindi, hindi na ito tao. Pansinin nyo guys, siguradong mag-aagal kayo at tatayuan din kayo ng balahibo dito. Dito sa may kanan ko guys, ito yung nag... Uh, agaw pansin sa akin habang ine-edit ko ito, habang pinapanood ko na hindi ko sana ipopost. Ito na guys, tingnan nyo. Yan guys, nakita nyo. Grabe. Kung di kayo guys naniniwala, pwede nyo ulit-ulitin tong video na ito. I-replay nyo hanggat gusto nyo para masatisfied kayo. Alright, bahala na kayo guys. Bahala na kayo kung ano i-komento nyo, sasabihin nyo. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe mo na yan and pakibigyan mo na ng like. Maraming salamat. Adios.